ほら、大丈夫でしょう。全然違う。私と全然違うです。Pero pag dumakit ka ho dyan, natatakot po ako dyan. Eh, ayan po, diba? Sinasabi ko sa inyo. Hinihigop po kasi malapit po kami sa mga man manhole ng hinihigop po nila yung tubig. Iyan po maganda. Mawawala yan. Pero pag dumiretso ho kayo dyan sa may gitna pa lang yung pulang ano na yun. Yan po yung yubingkyo ko, yung hulugan ng mga sulat. Kinukuha po yan ng ano post office ng Japan para po sa atin yung mga ano. Yung tubig ko sa kanila umabot na ho yan ng ano. Hanggang hita. Ayoko na po dyan pumunta. Hindi lang hita. Pero at least, ang pinakamaganda ko ito ang nangyari. Hinihigop po siya. Kasi po yung nangyari po dati nung last, last year yata yung last year mga ano. Marami ho yan talaga. Kanal na ho kasi ito. Pero yung umano kasi ito ho yung manhole. Ang lakas niyang higupin yung tubig. Pupunta ho yan doon sa kawa. Kaya na ho wala yan. Hindi ko alam kung nilalabas niya ho dito o ano ba, hinihigop niya ba o dumadagdag pa siya sa ano namin. Pero alam ko parang hindi yata hinihigop eh. Dumadami ho tubig. Kasi po, puno na yung kawa. Yung kawa, ang tinatawag pong kawa, yung river. River ba tawag doon? Yung ano po, yung, yung agusan ng tubig. Ay, dumadami yung tubig niya. Kaya po kailangan mo ng konting ingat. Kasi, hindi ko alam kung tama ba yung pagpapaliwanag ko. Hinihigop niya ba o nilalabas niya galing doon? Kasi mas marami doon ng tubig. Kaya ilalabas niya yan dyan. O baka nilalabas niya tapos pupunta ho yan dito. Tignan niyo, dumadami na yung tubig dito sa loob ng bahay. Malapit-lapit na. Makikita na lang ho ko dito. Joke. Bahay po ng asawa ko yan. At bahay ng mga anak ko. Tignan niyo, andito na na yung tubig, diba? Kahit konti na lang po, isang ano na lang yan. Magtataka ho po tayo kung ba't siya dumadami. Wala akong ulan ngayon. Kaya na nakakatakot ho dito sa lugar na me. Kaya hindi ko alam kung nilalabas. Sigurado po ano to eh. Pinapasok. Hindi ko alam kung ano nangyari. So, mamaya na lang guys. Titignan natin yan kung anong mangyayari. Shout out po sa mga kaibigan kong angels na nagtatrabaho sa Rojin Home. Kahit po wala silang madaanan kanina pero talagang talagang sumikap po silang pumasok. Hindi po sa kanilang lahat. Ako lang po yung pasaway, walang pasok. Kaya ito ang ginagawa ko. Thanks God, ingat po lahat.